Hello guys! May update ako sa inyo kay Boss D at Ivy Lacsina. Habang naglalaro ang ating Ivy Lacsina at ito'y ay nakakapuntos, may isang taong napakasaya sa kanyang kinakaupuan. Walang iba kundi ang ating Boss D. Tingnan niyo naman guys, kahit nakamask pa man yan, ikitang-kita mo sa kanyang mga mata ang tuwa at ngiti. Kahit itago mo man yan, Boss D, kitang-kita pa rin sa iyong mga mata at sa iyong kilay ang kasiyahan habang nakakapuntos ang iyong adi. Di ba, Boss D? Tanggalin mo na ang mask mo para mas lalo ka namin makitang masayang masaya habang naglalaro ang iyong ate. Hindi lang si Ivy Lacsina ang ganadong maglaro habang ikaw ay nanonood, kundi pati rin kaming mga fans nyo, Debbie. Kaya masaya-masaya kami, Boss D, at ikaw ay masaya-masaya din habang nagsusupport sa iyong adi.